Karon dai uban ni na pugo ninyo kay maghimo na po tagbagong video charot. Bisag pa to pa jud aging adlaw dai unya karon pa jud ko kalugar ani dai ubutag og voice over so karon lang sa nato i-post no kay sayo man pud ato i-delete nga ato manigha guwag video. Kusog dai kay yung uwan diri sa amo dai mao nang pagawas na ko sa pultahan. Mao na dai ni ako nakita dai tan awa basa na kaay diri sa among kusina dai ingon ani jud ni dai basa mo uwan gani musud jud tubig kay mo pisik man gud sya nya mo na musud nya kaning amo diri adai ang tubig pag musud dai mo ngadto na sa ilawom awa dai nan tubig na pa dito sa ilam sa kuluagan ng day mo nang ako dayon na siyang ginahinay og trapo day kay kung dili na ko trapo hindi mata sa akong mga anak day agoy basin palag maislay day agoy kada ko nakaayong problema mo nang ako dyan nagyanam anam og trapo day yun day pag humana ko dag trapo day kaya nabasa manay ko sa pisik aw naligo dyan yung ko day sa tungnaw day kayo day naligo dyan ko day kaya parang sa kasimana na dyan kung wakaligo day ba mo nang bugos na lang na kaligo day bisag itugnaw na ko dyan dapita pag kahuman day na ko dag trapo day automatic na day nagluto day yung ko day kaya ang ako mga anak inig mga day day. na inigmata para makakaon day day ingunana na naman jud dai basta na jud ta pwede magtapol-tapol dai kay lisod imong anak dai mapas mo nagluto na dai ko diha kanon dai pag human sunod akong giluto dai kining sud anamo mo dai kaning madubong manok nya kay gamay ra lagi ang manok dai ako na lang giapilan pul og itlo nya pag human nagpangaon dai na lagi mi bugas dai so bahala ko sa kung uwan dai abante jud da kay pug mapas mo ang atong mga anak okay lang og kita unya na man tay mga anak dai mao na nagkuha dai ko gringkot dai kay tugnaw pud kaayo dai kung magpabasa lang ko dai mo na nagringkot dai ko ka kay dili jud madang uwan dai kay gitugnaw kaayo na dai nagkurug-kurug ni akong tuhuday pero kinahanglan jud ta mangpalit og bugas dai kay lisod kay guwatay kaunon dai mo nay uwan ka lang kami wa mi bugas san awa dai lain pa jud panahon dai nya kusog pa jud ing uwan dai samtang nagdaga na dihang motor dai naghuna-huna na ko dai ukon sa akong paliton dai kay kinahanglan man jud lagi ang kwarta dai kay dugay pa man pud maotro hag sweldo dai so mauna na dai ang akong ginaw na dai magpalit ay kog buwad. so nga mong ang nga buwad day, ang among giunang gipalit dai duha dai ni ka klase nga buwad dai ang among gipalit dai kani akong paborito dai kining tamban dai usa ka sa ako ang Palitan na dai oi kadagan one part lang <laughs> dai dai among ipalit ana dai kalisod bu dai og magbinuod ang taper mi dai tingaling mosud lut ning atong matag ginaunay bu dai Nya pagkahuman na mong palit og buha day, nagpalit day akong bana og lubi ang buto sa iya gamitan na ani. Pagkahuman, minga to mi sa palitan ng itlog kay syempre ang mga bata day, dili man lagi sila pwede og buha day. So ang itlog ilahan niya ang am o buha o diba? Ang unana na dyo day, basta inahan na ta day. Mas palabihon dyo datong atong mga anak day kaysa atong kaugalingon day. Nagpalit lang day, may dihag usa ka tri day kay mong man lagi na ilaganahan nga bauno nila sa eskwilahan. O nya, habang nagpalit may itlog day, giguto man lagi may mong nagpalit lang sa imidere o kasabang anya am o o palit day mingato to sa dayon min sa nagbugas day Maayon na lang gani day kaya ang uwan medyo ming hunong na kayon unsaon na lang kung aming hunong day malung ag ni ang usa ka na mong sa akong bugas namo palit dun day nya unsaon man anamo paghurot day magpalit gay mig bugas day usa ka bakit na jud na day bahala buad buad lang ka diring dapita day ang importante jud ang bugas kay pwede ra man ka day magsud an puro kamong gay lang day imo lang sa buwan butang agtangad nya asin aw okay na kay sud an na kay na pero ang bugas day dili man pwede ing nanaon day nga. bahala na lang magbuat-buat mi diri day bahala gua, mi kwarta day basta na alay bugas day aw di na kabalak anday ingon e, ana jud mi day sa kung bana day bahala gua, mi magunita na kwarta day ing importante na palit na mo ang among palituno na kinahanglan sa balay adlaw adlaw nya pagabutay na mo sa balay day kinagpalit man lagi migis isda ako day nang giprito day kay ako bana nga prituhon kuno lagi asay nako ay nanaon lagi niya pagluto day iya na siya paksiwon day nabutangan niya og gata kay gisumulan na daw kuno sya, sa sigilag prito mao nang naghiwa ako dag kamati sibuyas nya awang So, iya din nagtiplahan dahi suka, asin. Pagka human dahi, iya din kita, ang uh, nagibutangan tuno. So, mauna na dahi. Lami na jud kaayo dahi unya, mga unta ninyong hurot. O, gana lang sa, salamat sa inyong pagtanaw.